MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Tuwang-tuwa nga ang president ng Miss Grand International Organization na si Mr. Nawat Itsaragrisil dahil sa tagumpay ng kanyang reigning queen na si Emma Mary Tiglao, ang Miss Grand International 2025. Ayon kay Mr. Nawat, tunay na jackpot at isang malaking biyaya si Emma para sa organisasyon dahil bukod sa kanyang kagandahan at karisma, taglay rin niya ang puso ng isang tunay na reyna. Sa kanilang regular live selling kasama ang first runner-up na si Gotchabell ng Thailand, ginamit nila ang pagkakataon hindi lamang para sa business, kundi para sa pagtulong. Ang nasabing live selling ay ginawang fundraiser para sa mga biktima ng lindol sa Pilipinas, kung saan bahagi ng kanilang kinita ay ibibigay bilang tulong sa mga naapektuhan. Ipinakita ni Emma na ang pagiging Miss Grand International ay higit pa sa korona at karangyaan. Ito ay plataporma para maghatid ng kabutihan at inspirasyon. Kaya naman, proud na proud si Mr. Nawat sa kanyang bagong reyna na hindi lang grand, kundi may ginintuang puso.